Ayan, mga kabiyahe pagmamahal. Andito po kami sa bypass naman po ito ng Peñaranda. Ang ganda ng mga palay, oh. At mm, eto, nag, lahat ng kalsada may palay. Ayun, ah, uh, gagabihin na naman kami, naghahanap po kami ng pera. Naghahanap po kami. Ah, wala na, maaraw ng gabi na yan. Talagang mamamatubig talagang ano kaya Randy.
Ha?
Talagang ala tayo makukusot na highway. Ayun yung mga pilapil na yung siguro kay Randy.
Alin?
Eh, ma maganda may pilapil.
Maiksi yun.
Ha?
Maiksi.
Eh, ganun talaga. Ipunin na lang mo kasi ano, sa haba siguro wala na makukuha. Ba, uh, tumilim na.
Ay, kaya.
Wala pong pagkain yung ating mga tisay na alaga. Hanap, mamamatubig siguro.
Yeah.
Yung matubig ang may daan na yan.
Ha?
Matubig may daan na yan.
Lang.
Oo. Lote.
Ah, okay.
Pwede na kaya tayo tumingin.
Hmm?
No, matubig tayo gano'n. Eh, pagka ganitong ah, kung kat, eh, di, hindi naman patubig eh.
Diyan, patubig na yan.
May gate eh.
Tubig yan.
Eh, may gate.
Ha? Ayan eh.
Doon sa kabila.
Ha?
Ayan, may agos yung tubig. Baka nakakuha tayo ng ano. Lumulubog na po yung araw. Kahit, kahit hapunan lang po nitong, itong si Tisay, makakapanguha tayo. Pumunta kami doon sa tabing ilog, wala, wala. Kaya po, umuanihan naman, kailangan maturuan, maisuga. Kaya pagka ganung, ano lang, sagaran yung magdamo.
Mga bandi ko.
Alikabok yun. Pero yung kinakain naman nila yan.
Oh, yung ah, may bandi na, hindi kakainin yung ko.
Talagang yung nasa pilapil kay Randy. Yung na, kahit medyo maiksi yung nasa pilapil, no choice. Kaysa umikot kahit umikot na. Mga bakante.
Diba?
Boss, nasira po ba? Gusto ng gasolina?
Boss, oo. Saan ka ba?
Ang, ang saan ba sa inyo?
Eh, diyan lang ako sa ako. Ay, nasa loob naman ha, papunta na ako.
Ah, may...
Ah, wala kami tali, eh, ilahin ka namin.
Ah, bibilang ka kako namin ng gasolina kung ano.
Tama?
Ay, si Kuya, naubusan daw po ng gasolina, oh.
Tali, ilahin ka na. Yes, sir, sabi na lang.
Ah, sige po.
Thank you.
Ah, ayan, na, naubusan po ng gasolina. Bukinan po dito. Ah, kung sumang-ayon po sana, bibigyan natin ng gasolina kahit isang litro. Habang naghahanap po tayo ng damo. Yung mga pilapil natin, ang may agos.
Ang sarap po ng hangin sa kabukiran. Baka po may alam kayo mga damuhan dyan. Hanap po kami ng damo ni Kuya Randy.
Mayabas mo.
Yung mga, pwede siguro turod-turod din. Ayan, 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 iba, yung mga damo na yan.
Ala, ala.
Lulundag ka lang dyan.
Ala naman.
Hindi ba pwede yung mga damo na yan?
Hindi. Ala ay.
Mapapalayo tayo na mapapalayo.
Eh, kung may makikita naman tayo. Saka yung ganyan eh.
Ayan, ang layo po nung narating namin, palubog na yung araw. Ayan. Sasakati po si Kuya Randy. Ano po ito? Layo, layo nung narating namin, no? Peñaranda na po ito. Wala po, talagang... Ayun, nagsasakati na. Uh, may nilakad lang po kami kanina. Kaysa dilimin po, alang makakain po yung kambing. Yung alaga po natin si Tisay. Uusbungan lang po ito.
Dami sa ako.
Hindi, kaya nga madudumihan din eh, no? Yun ang hindi, hindi po kami nakapagdala ng sako tsaka panali. Pero isang akap lang siguro kay Randy na malaki-laki, okay na yun. Eh, ang layo pala ng pinanggalingan ni Kuya.
Ha? Dito lang, dito lang yung nakasalubong natin, dito kumuha.
Ni Kuya.
Nakita ko pinagapasan.
<laughs> Ito ba yan?
Oo.
Yun, layo na tinuluan ni Kuya pala, oh. Ayun yung motor, sabi malapit lang, dapat pala hinila natin.
Talim pa ng lilik natin.
Dahil pagka ano, mapalitan ng talim yan. Marunong ka ba magpalit ng talim ng lilik? Ay, sige Randy, oh. Wala po, halos lahat. Wala nang damuhan talaga pala. Sabi ko sa mga pilapilapil, titingin kami. Pero wala. Wala pong talaga sa mga bakating bukid lang po meron. Pero yung mga pilapil na yung kay Randy, medyo madami. May mga bulaklak ba rin? Hindi kinakain ng kambing yan.
Ano eh?
Yung mga nasa pilapil. Yan, ang layo po ni Kuya na nadaanan natin. Gagabihin na tayo. Ang layo ho nung... Dapat pala, nahila natin tong motor na yun. Ang daanan po namin. Medyo ang layo ng tinulakan niya.
Doon pa po sa bypass. Tapos ayan o, la... palubog na po yung araw. Kaya kailangan pong kahit sa pangunguha ng damo eh kailangan dilimin. Pero galing po kami sa bayan kanina. Ayan o. So, yun po yung malinaw na ano. Ayan na, update po namin kayo.
Green. Pakainin mo yan. Ayan na. Ayan na, punta ka doon na. Hawakan mo yan. Hawakan mo. No. No. Asinos ng kambing. Asinos ng kambing. Turo mo nga. No. Tapos na doon. Tapos nga mo. Sabi mo. Tapos
Ay, kambing. Hush. <laughs> Asan? Oh, huwag mabalibagin.
Ay! Sige, papalo ka. Papalo. Oh. Okay, papalo. Bitawan mo yan. Hindi. Yan, malis na yung kambing. Natakot sa'yo. Ito ah, Dwayne.